Kailangan pa natin mga katribya pa ng ating isa pang pagpapatubig kapag ka hindi po umulan. Pero madaling araw, nagkaroon po ng ulan dito, hindi nga lang po siya ganun kalakas. Nakapatay naman po siya noong alikabok. Pero malaking bagay rin ito sa mga kalamansi. Dahil sa tindi po ng init ay halos naluluto po ang mga bunga. Yung pong bunga na yon, yun mga katribya po ang nagiging reject ng ating kalamansi. Ito po yung ating magsisiyam na taon na kalamansi. Sinatsaga po natin mga katribya alisin po yung ating mga baging dahil bago natin po mapapitas, dapat ay malinis para ay magandang araw po sa inyo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay oras ng bago mananghalian. Dito po tayo sa ilalim po ng ating kalamansi at nagtatanggal po tayo ng ating baging. Yan. Pinuputol po natin mga katribya po yung mga baging natin sa ilalim ng ating kalamansi, lalo na po yung ating ampalayang ligaw. Yan. Yung ating pong bunga, medyo maliliit pa siya, pero pwede na rin pong pitasin dahil berde siya. Yan, medyo bata pa po mga katribya po yung ating bunga. Kailangan pa natin mga katribya pa ng ating isa pang pagpapatubig kapag ka hindi po umulan. Pero madaling araw, nagkaroon po ng ulan dito, hindi nga lang po siya ganun kalakas. Nakapatay naman po siya noong alikabok. Pero malaking bagay rin ito sa mga kalamansi. Dahil sa tindi po ng init ay halos naluluto po ang mga bunga. Yung pong bunga na yon, yun mga katribya po ang nagiging reject ng ating kalamansi. Ito po yung ating magsisiyam na taon na kalamansi. Sinatsaga po natin mga katribya alisin po yung ating mga baging dahil bago natin po mapapitas, dapat ay malinis para makita po noong mamimitas natin ang kalamansi. Ngayon pa po tayo rito tatanggal po ng ating ito.
Ampalayang ligaw. Kaya kung merong wala kayong ulam, pwedeng ulam to. Yan naman ang karamihan dito na bumabalag sa ating kalamansian. Ang ampalayang ligaw. Marami na tayong natanggal. Ay, grabe po ang init, mga katribya. Ayan, malinis na. Yung pong ilalim. Ayan o. Mga mura pa yung ating bunga. Ayan o. Isipin ninyong natsyempoan pa sa magandang presyo itong ating kalamansi, kahit abutin po ito ng kabilang linggo, pwede. Hindi po siya magdidilaw dahil bata pa siya. Ayan. Meron na tayo lang ilang mga reject. Yung mga nauna, pero dami pong rin bulaklak. Ayan. Ito yung ating ampalayang ligaw na pinutol. Wow. Nakita na po yung mga bunga po natin. Sa gawin rito, malalaki. Oh, tiyaga-tiyaga lang mga katribya. Ito yung ating lugar na kung saan ay sinunog ng hindi nakikilalang suspect sa ating kalamansian. At masyado yata ang pagkainggit sa atin. Ayan o. Lalanta na po yung ating ampalayang ligaw. Ayan, kita na. Ay, laking ginhawa. Grabe ang init. Tignan ninyo, oh. Ang lalaki ng bunga. Oh, natsyempohan pa na basal itong ating ipapipitas na kalamansi. Ayan oh. Wala po siya yung maraming reject. Ito sa aking kapatid. Batang-bata rin yung kanyang kalamansi. Ito, pwede rin itong iyantala kahit sa katapusan ng Mayo eh. Hindi pa siya didilaw. Sa atin, A15, pwede na po natin siyang ipapitas.
Kaya rumoronda-ronda po tayo pong muli dahil alam nyo naman, pagka po ganyang mahal po ang kalamansi, ang mga kawatan hindi rin po mapakali. Binabantayan na lang yung may-ari. Dahil pagka tayo ay umalis, sila naman ang sasalisi. Kaya ganun talaga. Pero nung panahon po na mura ang kalamansi, hindi po pinapansin. Eh, kaya nga siguro matagal ka pong makapuno. Eh, ngayong mahal ang kalamansi, eh, kaya pag hindi mo talaga babantayan, eh, kukunin po ng ating mga kawatan. Eh, walang kapagod-pagod eh, sila ang makikinabang. Talaga pong ganun. Gusto natin talaga na merong kalamansian, nakaprepare tayo. Manakawan ka man, di ka man manakawan, eh, ganun talaga. Sa buhay na ito, hindi lang tayo ang nangangailangan ng kalamansi, pati magnanakaw. Mas kuwan pa yun. Mas matindi pa yun kaysa insekto, kasi ang insekto eh, yun lang talagang hindi mo na-spray ang kanyang kakagatin. Pero yun, pag nanakaw, maitim ang ulo, ay basta't nadampot ng kamay yun, pipitasin niya. Ito po yung ating kapitbahay. Nalaglagan to ng bunga noong ating alagaan. Ngayon, nagpabulaklak ulit siya ng panibago. Marami-rami rin po yung nagtuloy niya, kaya lang mga buwan na po ng June, delay na siya. Ano niya mo, halos 3 beses na ito naglagay ng kanyang abono. Tayo 2 beses sa ating organic, pero hindi rin po nagbago po yung itsura ng ating kalamansi. Natili pa rin po siyang berde. Ang kagandahan nito ay marami siyang pambulaklak. Oh, may nahuli ba? Ba, ayos ah. Ako pang ulam.
Ulam.
Ah, ano ba maraming nahuhuli ngayon?
Isa tilapia.
Ah, tilapia. Ah, kainam naman pala niya.
Isang piraso ng
Ah, pwede pang ulam na nun niya.
sulit, sulit mo. Pakita mo baka.
Ah, saan ba nga? Mukha yatang malaki na dali mo, no?
Ayan, tilapia oh.
Aba, malaki na nga. Oo, buhay-buhay pa. Yeah, isang pangsigang na pala eh.
Panahog. Oo.
Ah, at least nalibre ka na ulam.
Oo. Wala isa.
Ah, ala eh, nasunog itong kalamansi ko rin eh.
Oo, nadali. Pati nga rin kay Alvin, nadali.
Oo. Naghagi siguro na sigarilyo.
Oo. Baka nagmasok na naman
Kaya nga.
Yan, yung kanya ng siya ay namamaril ng isda. Nakahuli na siya ng kanyang pang-ulam. Mag-aalas 12 na. Eh, grabe po ang init kaya lumilim muna tayo. Baka tayo ma-stroke. Hindi muna po tayo mga katribya po pumitas dahil ayaw po magtaas po ng buyer. Isipin ninyo 1819 sa sangitan. Nanatiling 1.5 ang kuha ng buyer. O de, wag muna siya magkalamansi. Eh, samantalahin na natin habang mataas po ang presyo para at least po eh makinabang tayo na maganda. Tagal na, total naman ay naghintay na tayo. Di sulitin na po natin. Ang dito sa kalamansi natin dito, hindi pa po siya dihado. Kaunti pa lang po yung ating mga reject at pag natubigan pa ay lalo pong mas lilintog. Sana naman ay umulan po mamaya. Eh, kakaroon na po tayo ng ulan kaya lang medyo mahina pa. Eh, sabi nila meron daw paparating na bagyo itong Mayo na ito. Eh, pag nahagip po tayo ng bagyo, ng ulan, siya sigurado sabay-sabay naman uling mamumuti sa bulaklak ang mga kalamansian. Yun naman uli po yung panahon ng kalamansi. Buwan ng August and September. Pero ito pong buwan ng May and June, hindi natin alam magkano po ay maging presyo. Pero nagkabaliktad na po yung panahon, yung taas. Dati-rati ang mataas ang buwan ng April. Ngayon, ang mataas ang buwan po ng Mayo. Sige.